In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, pakinggan naman natin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Glory to you, Lord Jesus Christ. Kinabukasan, nakita ni Juan si Jesus na lumalapit sa kanya. Sinabi niya, "Ito ang Kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Siya ang tinutukoy ko nang sabihin kong dumarating na kasunod ko ang isang higit sa akin, sapagkat siya'y siya na bago pa ako ipinanganak. Hindi ko rin siya lubos na nakikilala noon, bagamat ako'y naparitong nagbibinyag sa tubig upang ipakilala siya sa Israel." Ito ang patotoo ni Juan. Nakita ko ang Espiritong bumaba buhat sa langit, gaya ng isang kalapati at nanatili sa kanya. Hindi ko nga siya lubos na nakikilala noon, ngunit ang nagsugo sa akin upang magbinyag sa tubig ang nagsabi sa akin, "Makikita mo ang Espiritu na bababa at mananatili sa isang tao. Siya ang magbibinyag sa pamamagitan ng Espiritu Santo." Nakita ko ito at pinatotohanan kong siya ang anak ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa unang Juan at sa paggunita sa kabanal-banalang ngalan ng ating Panginoong Hesus. Ang tagpo sa Ebanghelyo ngayong araw ay isang mahalagang pagpapahayag ni San Juan Bautista tungkol sa tunay na identidad ni Jesus bilang Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan.
Ang kordero ay sagisag ng sakripisyo at paglilinis mula sa kasalanan na makikita sa lumang tipan, nakasulat sa Exodo chapter twelve verse one to eight, twenty-eight. Sa kanyang pahayag, inihayag ni Juan ang papel ni Jesus bilang tagapagligtas, hindi lamang ng Israel, kundi ng buong sangkatauhan. Ang patutuo ni San Juan tungkol sa pagbaba ng Espiritu Santo ay nagpapatunay na si Jesus ang anak ng Diyos at siyang magbibinyag sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Sa pananampalatayang Katoliko, ito ay tumutukoy sa ating kaligtasan sa pamamagitan ng biyaya ng Espiritu Santo na gumagawa sa mga sakramento, lalo na sa binyag. Sa unang pagbasa, tinatawag tayong mamuhay bilang mga tunay na anak ng Diyos. Ang pagiging matuwid at ang pagkakaroon ng isang buhay na nakaugat kay Kristo ay palatandaan ng ating pagiging kabilang sa pamilya ng Diyos. Pinapaalalahanan din tayo na ang sinumang namumuhay sa kasalanan ay hindi pa tunay na nakakilala kay Jesus. Ang pagninilay na ito ay nagpapakita ng hamon na mamuhay ng malinis at banal bilang sagot sa pagmamahal ng Diyos sa atin. Ang paggunita sa ngalan ni Jesus ay paalaala na makapangyarihang kaligtasan na dala ng pangalan ni Jesus. Ang pangalan niya ay nangangahulugan ang Diyos ay nagliligtas. Ang pagbanggit sa pangalan ni Jesus sa panalangin ay nagpapakita ng tiwala at pagpapasakop sa kanyang banal na kalooban.
Tayo ay hinihikayat na gamitin ang pangalan ni Jesus ng may kabanalan at hindi sa kawalan ng galang. Manalangin tayo para sa buong sangkatauhan. Panginoong Hesus, Kordero ng Diyos, nagpapakumbaba kaming lumapit sa iyo. Salamat sa iyong sakripisyo na nag-aalis ng aming mga kasalanan. Gabayan mo kami sa pamumuhay ng matuwid at banal bilang mga anak ng Diyos. Sa iyong banal na pangalan, ipinapanalangin namin ang buong sangkatauhan. Naway makilala ka nila at tanggapin bilang kanilang tagapagligtas. Pagalingin mo ang mga may sakit, aliwin ang mga nagdurusa, at pagkaisahin ang mga nagkawatak-watak. Ito ang aming panalangin sa iyong mahal na pangalan, Jesus. Amen. Itong ating pag-aaral, mga referensya at pagninilay ay ang Exodo chapter twelve, one to twenty-eight, ang Paskwa at ang Kordero ng Diyos. Unang Korinto chapter five to seven, si Kristo bilang Kordero ng ating Paskwa. Sa Filipos chapter two, verse nine to eleven, ang kahalagahan ng banal na pangalan ni Jesus. At sa Catechism of the Catholic Church, four thirty to four thirty-five, ang banal na pangalan ni Jesus. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagninilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita. Naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!